Nanay! Rigor!
Uy, te!
Ikaw na!
Te! Te!
O, ano na naman, Rigor?
Ay, te. Yung tindahan mo lagi sarado, te.
Eh, tinatamad kasi ako magbukas.
Bayad na sana ako ng utang eh.
O talaga, magandang balita.
Oo.
Eh, Rigor, May balita ako sa'yo ah.
O, te. Ano?
Sabi, nanalo ka daw sa ano, sa lalaro mo.
Ay, hindi totoo yun, te.
Kaya pala di ka na sa akin nagka-cash in, cash out, Rigor ah.
Ay, hindi, te. Hindi totoo yun.
Ba't sabi ng mga marites?
Huwag ka maniwala dun, te. Ang totoo nga niyan, te. Magbabayad na nga ako sa utang sa'yo eh, kasi nakapulot ako ng pera sa pitaka.
Oh, ang swerte mo naman.
Oo, wala akong pagkakakilanlan eh. Eh, hindi ko alam kung kanino ko isusoli. Eh, wala akong pagkakakilanlan. Kaya inisip ko, baka blessing. Kaya mababayaran ko ng utang ko sa'yo, te.
Ano yan, yung napulot mo? Ibabayad mo sa akin, hindi sa sariling sikap mo, Rigor?
Hindi, sarili sikap ko rin ito kasi napulot ko. Hindi ko naman akalain na kung sino may-ari. Wala naman, walang pagkakakilanlan, te. Oh, yun, dami nga yun, 5,000.
Akin na, ibalik natin yan. I-post natin sa Facebook. Wag kang ano, bakit babayad mo hindi naman sa yung pera?
Eh, sige, te. Eh, para mabayaran kita. Bawasan natin
Eh, kahit na, eh, napulot mo yan eh. Mamaya may maghanap niyan.
Oh, sige, te. Ikaw bahala.
Post natin sa Facebook yan kung sinong baka mamaya yung nawawalan yan.
Ay, oo.
Importante, kailangan ng pambiling gamot.
Oo nga, kawawa nga naman yung mawawalan. Nakapulot nga ako, sinwerte nga ako. Tapos yung nawalan naman, baka kailanganin din, ano? Oo, sige, te. Kawawa nga naman yung nawalan. Ito, te. Oh.
Akin na.
Oo, kawawa nga naman.
I-post natin sa Facebook. Hindi yung pag kami nawawalan, dapat binabalik.
Oh, sige, te. Ikaw na bahala dyan. Ha?
O, sige.
Ah, hanapin niya. Sige, te.
Ibabalitaan na lang kita.
Tao po. Tao po.
O, ano yun, Inay?
Ning, nakita nung apo ko na sa nanalo na nakapulot ka raw ng pera, eh, inano mo sa Facebook.
Oo, pinost ko kasi, Nay, kasi may napulot nga yung ano ko ng pera na may laman yung wallet.
Oo, Ning, kasi ano, ang ano kasi yung bumili ako ng bigas kaganinang hapon.
Oo.
Eh, pagkabili ko ng bigas, pagkabayad ko, may bibili ako ng ulam, nawala na yung pera.
O, tapos?
Pitaka. Ang pitaka ko, Ning, eh, kulay puti na may laman sa loob ng 5,000 at 20 pesos. At 100 saka 50.
Ay, ikaw nga to talaga, Nay, kasi tanda mo pa yung pera mo.
Oo, Ning, kasi kailangan ko talaga, Ning, yung kwarta, Ning, kay pambibili ko rin ng mga pangangailangan dun sa bahay namin, Ning. Salamat, Ning, ha, kung ikaw ang nakapulot. Salamat, Ning.
Walang problema, Nay.
Oo, bigay mo na, Ning, yung pera, Ning, kay makaalis na ako, kay bibili pa ako ng gamot.
Oh, ito na, Nay, ah.
Oo, salamat, Ning. Teka lang, Ning, titignan ko lang, Ning, baka binawasan mo, Ning, ha?
Kompleto yan, Nay.
Kwenta, sandaan, 5,000. Ah, walang bawas, Ning. Ang galing. Salamat sa Facebook. Kay nakita mo yung pitaka ko, Ning. Alis na ako, Ning, ha. Salamat, Ning.
Nay, wait lang lang.
Oh, Ning.
Pa-picture muna tayo na talagang katunayan na sa'yo talagang pera yan para malaman din sa Facebook na pinost ko na ikaw ang nagmamay-ari talaga niyan.
Hindi na, Ning. Ako na alam nito, Ning. Kasi yan yung laman niya sa may loob. May 20, may 50.
Para nga alam din nila, Nay, na ano, Na sa'yo talaga yung perang yan.
Meron pa 3,000. Hindi na, Ning. Ako na talaga may-ari, Ning, ha.
Sige na, Nay, para ano, tanggalin natin yung face mask mo para malaman din nila na ano.
Hindi na, Ning. Mayayari tayo, Ning. Mayayari tayo, Ning.
Sige na, Nay. Rigor!
Uy, te.
Ikaw na naman! Para-paraan ka talaga! Kahit kailan talaga, akin na yan!
Te, kailangan, kailangan.
Akin na yan! Akin na yan! Akin na yan!
Te, kailangan ko
Akin na yan! Ini-stylean mo na naman talaga ako, Rigor, kahit kailan!
<laughs>